So ayun guys, magandang uh, araw sa inyong lahat. So ayan, tumigil ako dito sa may waiting shed sa may Upper Santa Cruz. Ayan, uh, nagbukas lang ako ng camera. So ayun, uh, punta pala tayo ngayon ng ano, uh, Lanipga, Cawayan. So sa pagkakaalala ko, may request ng Lanipga, Cawayan ay si Ma'am Emma Sarit. Sana, sana tama yung sinabi ko, si Ma'am Emma Sarit. So ayun, uh, magandang magandang uh, magandang magandang araw sa inyo guys. So ayun, uh, shoutout po sa lahat ng ano, uh, mga nanonood ng ating vlog, sa mga nagko-comment, nagla-like, nag-share, at yun na din sa mga nagpo-follow, ano po. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta. So ayun, uh, shoutout pala sa lahat ng taga Lanipga, Cawayan. So ayun, doon tayo ngayon papunta. So hindi ko kasi alam kung saan dito nagsisimula ang Lanipga, Cawayan. Kaya tumigil ako dun sa may waiting shed. Doon ako nagbukas ng camera. So yun, uh, mamadali tayo ngayon kasi kung makikita nyo naman, di ba iba yung timpla ng panahon natin ngayon. Umuulan, umiinit, minsan talagang ulan lang talaga. Kaya ayun. So ayun, maraming maraming salamat pala ma'am sa pagre-request papuntang Lanipga, Cawayan. So ayan, nasa sentro lang tayo, ikutan lang natin yung sentro ng Lanipga, Cawayan. So ayan. Dito okay pa dito kasi ano naman eh, wala namang problema dito umikot-ikot. Ah, uh, hindi pa naman siya maituturing na ano, na remote area. Okay pa naman siya. Kaya nga lang, wala lang masyadong bahay. Ang mga kabahayan, doon na talaga mismo sa may malapit na sa sentro. So ayun, ah, uh, hindi ko na kasi masyadong natanong si ma'am eh, yung nag-request. But anyway, ah, uh, yan na, mapupunta naman na tayo ng Lanipga, Cawayan. So ayun, hindi, uh, di na naman na tayo dito mahirapan sa daan dito kasi pamilyar na tayo dito eh. Kailang balik na tayo dito. Motor man o truck. So ayan, nakarating pa nga tayo ng Tibli. <laughs> So ayan, medyo ano, malapit na tayo sa sentro ng ano, sa sentro ng Lanipga, Cawayan. So yun, shoutout kay tatay na naglalakad.
So ayan, buti na lang talaga hindi pa umuulan. Sana wag tayong maabutan ng ulan. Wala pa naman tayong dalang kapote. Nung last year, ano tayo eh, dito tayo eh, yung ano, sa seminar ng sa B K K, yung sa kasal, sa binyag at saka sa kumpil. Uh, sinamahan ko si Missus dito siya nag-seminar. Ah, shoutout pala sa ano, sa barangay captain at sa barangay council ng ano, ng Lanipga Cawayan, lalong lalo na kay Ate Flor. Kay Ate Lor pala, sorry. Yan. Congrats pala kay Ate Lor. Ah, hindi lang siya ngayon katekista. Ah, hindi ko lang sure kung kagawad ba or barangay captain yung nilabanan niya. Ah, basta congrats sa'yo, Ate Lor. Ah, sana mapanood mo tong video na to. So yun, ang alam ko dito na nag-start yun eh, sa sentro. Ano, medyo may mga kabahayan na. So ayun, pagdating dito magdadandahan na tayo. Ayan. Mga customer din tayo dito eh. So yun, shoutout kay kuya na nagpapakain ng baka. Sarap talaga ang ano, buhay probinsya, tahimik. Masarap ang ihip ng hangin, hindi polluted. Ayan. So ayan, dito na tayo sa ano nila, uh, Lanipga Cawayan Elementary School. So ayan o, elementary school. Tapos yun naman yung kanilang covered court. So ayan, covered court. Try natin dyan dumaan mamaya. Lusot tayo dyan. So ayan, ito na yung ano, ito na ang pinakang sentro ng Lanipga Cawayan. So ayan, pag kumaliwa ka dyan, papunta yan ng Agaw-Aw. And correct me if I'm wrong dyan sa comment section. So papunta ito ng Agaw-Aw. Tapos diretso lang tayo. Hanapin natin yung lusutan. Shoutout sa mga batang yun na naglalaro ng basketball. So ayan, pag, pag kumaliwa tayo, papunta tayo ng Kasay. Pero since Lanipga Cawayan lang tayo pupunta, babalik tayo. So ayan, intersection.
Oh yes.
Shoutout kay tatay. Naka Honda Beat. So yun, ah, hindi ko lang sigurado kung part pa to ng Lanipga Cawayan. Pero siguro kasi magkatapatan lang eh. Saan na ba yung daan dito? Saan na ba yung daan? So yun, shoutout sa mga taga Lanipga Cawayan. Kasi nakita ko na yata. Pabalik tayo. So yun oh. Kasi pag diniretso mo yun, papunta na yan ng Lourdes. Lourdes. Ay, ito pala. So yun, ikot-ikot tayo dito. So yun, shoutout po sa mga taga Lanipga Cawayan at kay Ate Lor. Shoutout din kay Ma'am Emma Sarit sa nag-request. So yun, maraming maraming salamat po sa pag-request dito sa Lanipga Cawayan. So yun, may mga bata na naglalaro ng paltok. Yun yung mini chapel nila. So yun, may naka-duty na barangay tanod. Galing naman, babae naka-duty. Shoutout po sa barangay tanod ng ano, Lanipga Cawayan. Babae pa yung naka-duty, ang galing. <laughs> Well, anyways, ah, yun po yung ano, yun po yung ano, sentro ng Lanipga Cawayan. Yung inikutan natin, yun na po yun. So, hindi, hindi ako familiar kasi sa mga ano nila, zone zone or sitio. Pero ang usapan lang naman kasi natin is sentro lang. Kaya okay na yun. So yun, ah, pupuntahan natin yung next destination natin. Ah, medyo maaga pa naman. So yun, pasalamatan ko lang ulit si Ma'am Emma Sarit. Sana tama yung sinasabi ko, si Ma'am Emma Sarit. Maraming maraming salamat po sa pag-request. Napuntahan po ang Lanipga Cawayan. At shoutout din po pala sa lahat ng taga Lanipga Cawayan. So ayun. Uh, shoutout ko lang din pala yung mga kaibigan natin. Si shoutout kay Ma'am Bombe Makabuhay. At sa ano, The Fresh Megos Megos Crashing. Uh, shoutout din pala kay Kuya Ryan Anyes Reyes at sa Jinx Barbecue House. Uh, shoutout din pala sa River Course Pub kay Ate Liza, kay Kuya Ayan at saka kay Ma'am Vince Galaping Kalinaw, kay Ma'am May Martinez at sa Pacheco family dyan sa Apad at saka sa Kawagan. So yun, sino pa ba? <laughs> Shoutout din pala kay ano, Pilio Ragayano, kay Kuya Michael Bravo. Yun, shoutout din pala kay Kuya Kimli Busilig at sa Busilig, uh, Busilig. Ah, sa Kimli's Lechon. Yan, si Kuya Kimli po may-ari niyan. Kuya Kimli Busilig. At kay Manong Jans, kay Boss Mark Alikaway. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo.
Anyways, yan po yung mga ano, yung mga kaibigan natin na nagnenegosyo dito sa Ragay. Shoutout din pala kay ano, Ma'am Len Notorio at saka dun sa Zone three Pares. So yun, dayuin nyo yan. Sulit mga pagkain dyan. So yun, hindi ko alam kung Upper Santa Cruz na to. So comment down below na lang guys kung ano, alam nyo kung anong lugar to. Kung, o kung Lanipga Cawayan pa ba o ano, uh, Upper Santa Cruz na. Kasi hindi ako pamilyar kung saan hanggang dito ang ano eh. Pero I think parang Upper Santa Cruz na nga yata to. Wala, balik mo kami sa tatay. Well anyways, ah... Uh, maraming maraming salamat po sa lahat na makakapanood at nanonood ng ating mga vlogs. So kung may request din po kayo na puntahan yung barangay nyo, feature natin sa vlog, ah, comment down below lang po, nagbabasa ako ng comment. Nagre-reply din po ako. Basta wag nyo lang akong papuntahin sa remote area, pupuntahan ko po yan. Ano po? So yun, tulad ngayon, no, galing tayo ng Lanipga Cawayan. So yun, sa mga gustong magpa-feature ng vlog ng barangay nila, so yun, comment down below lang po kayo. So putulin ko na po yung video. Ah, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at shoutout po sa mga lahat, sa lahat ng nanonood ng ating video, sa mga nagko-comment, nagla-like and nag-share. Ah, di ko na po kayo maiisa-isa pero para sa inyo po ito lahat. Ano po? Maraming maraming salamat po. So ayun, ah, hanggang dito na lang muna yung vlog natin pa- from Lanipga Cawayan. So ayun, ah, see you sa next vlog guys. Ah, maraming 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 salamat at peace.